Bigyan namin kayo ng panahon. At number one, eh, hindi magaganap at mangyayari ito kung hindi sa Rectora. Bakit? Kasi gano'n na lamang ang pagmamahal niya sa ating Panginoon at sa inyo. Kaya hindi biro ang gastos rito, mga sister. Sa Cursillo pa lang, 25,000. How much more yung araw-araw natin? Di ba? Alam niyo yan, araw-araw. Oh. Kaya sana huwag masayang yung pagkakabigay namin ng ano sa inyo, ng panahon. Kaya nga, hindi namin kayo kaano-ano, pero bakit ganon? Nadama niyo ba ang pagmamahal? Sister, nadama mo yung pagmamahal niya? O, di ba? Ganon. Parang ano na tayo rito eh, nasa 3 buwan na. Samantalang 3 araw at 4 na buwan, at 3 araw at 4 na gabi lang tayo rito. Pero